Ang pakikita ko po sa inyo ngayon ay kumakain ang aking mister.
Mga kamatis.
May Mang Tomas na, kamatis pa. Di ba nas may Mang Tomas?
Pwede naman.
Ay, Mang Tomas na lang doon, oh, nakita ko. Ano ba yon?
Sukay.
Ah, sukang pinakurat. Yan, ang vlog ko ngayon, yung mister ko, kadadating niya. Galing siya nagmasada. Matay, gandahan yung subo mo. Nakabidyo ka. <laughs> Ah, po, siya po ay binibidyohan ko ngayon. Oh. Oh, ayan, kumakain naman ako nito. Oh. At saka iinom nito. Oh. Oh, sige, laki, naka-vlog yun. Ah. <laughs> Ingat kayo. <laughs> Nakatalikod ka sa video. <laughs> Wala, hapon na po kasi. Nakaluto na akong kanin, pero di ako nakalutong ulam. Eh, may dala silang ulam. Ah, katagal ang likod nila kaya siya naka-vlog. Mas gusto po nila dito kumain. Maluwang kasi dito eh. Dito yung pinakita ko sa inyo nung kumakain ako ng mangga. Marami akong sampay dito sa gilid dahil nga may parating na bagyo. Kaya nag-aapura ako magsampay, ganun po. Marami na naman akong lalabahan. Pag ililihis ko muna to, oh. Ayan, lilihis ko muna. Sige, daan na kayo. Ito po, marami akong nilabahan. Andito, marami akong nilabahan, oh. Ulit-ulit naman pala ako na eh. Yan, oh. Tapos, ano, ayan, oh, ida-dryer ko na lang yan bukas. Winasing ko lang siya eh. Bukas, ida-dryer ko na po siya. Gabi na kasi, hindi ko na kayang mag, ano, isang banlaw, tapos yung downy, tapos isasampay pa. Hindi na rin, bukas na po. Ayan pa yung dati ko sampay. Aalisin ko muna yung ibang sampay. Naialis ko na po yung iba. Oh. Ah, wala na yung sampay dito. Naalis ko na. Ayan. Kaya bukas, magsasampay na naman ako. May bagyo kasing Tino. Ayun nga pala, kaya ako nag-aapura. Ay, mali. <laughs> Hindi, nasampay yan dahil sa bagyong, nung bagyong Tino. Yung bagyo palang kasunod, ano na? Uwan? Uwan ano? Yun. Uwang ata yun eh sa ibang bansa. Yan. Oh, andito lang yung mga anak ko kumakain. Andito pa yung tupiin ko sa lamesa. Yung inalis ko dyan. Yung inalis ko dyan, ayun oh. Ayun po, oh, tupiin. Ayan oh, inalis ko dyan.
Dito lang po ako nagbanlaw. Dati kong gripo. Nung nagtitinda kasi ako dyan, dito ako naglalaba. Tapos nung mga sumunod ng hindi na ako nagtinda, sa likod na ako naglalaba. Ngayon, nagbalik na naman ako dito sa harap maglaba. Diyan. Mas madali kasi rito maglaba sa harapan ng bahay. Nakikita mo ang mga tao, ganyan. May tumatawag. Kasi sa likod, pag may tumatawag, di ko naririnig. O, yan po, oh. Ay, abono at binhi yan. Oh, malapit na. Paabutin ko na lamang to ng ilang minutes. Siguro, 6 minutes po, ganoon. Para mayroon din akong pag-upload dito. May ipalabas po ako sa inyo. Ganyan, oh. Dito maraming sapatos. Yan. Pag po may ano, pamimigay, ganoon. Ayan. Pag panahon ng mga okasyon, parang mga kailangan ng mga bata ang sapatos, damit, ganun. May bigay din po namin. Ah, dito pala. Oo, ito, naharap bahay na po ito eh. Ayun, oh. Oh, harap bahay. Malulam na, oh. Ah, hindi na makita ang lulam. <laughs> Nag-iipon na ng ulap. <laughs> Hindi na makita ang langit. Yung cellphone ko kasi ay hindi ata abot ang ano sa langit kasi sobrang dilim na. Pero kung buwan, makikita pa. Ayan po yung harapan ng bahay namin, oh. Oh, dyan. Paabutin ko lang to ng 6 minutes. Ayan po. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa nagla-like, nagha-heart. Shout out daw po, oh. Nagla-like, nagha-heart, nagko-comment, nagshe-share. Sa nakakarating hanggang sa dulo, ganun din po ang gagawin ko sa inyo. Panonoodin ko yung video hanggang kaya ko, hindi ko skip ang ads. Ganun po yun, guys. Ayan po, oh, ayan po yung binablog ko, yung anak ko kumakain, oh. Ayun, oh. Nasisilip dito. Tsaka doon, oh. Ayun yung mister ko pala. Para makasubo sila ng marami, kaya ako umalis, nagpunta ako dito sa harap. <laughs> Marami kasi kaming pusa, apat. <laughs> Marami kaming pusa eh. Apat, ayan, oh. Kaya dapat mabilis ang kain. Oh, babalik na ako dito. Ay.
Yayarin ko na yung video ko. Higit 6 minutes na eh. Ganun po yun, guys. At na po. Kasalukuyan pang kumakain. Oo. Hanggang dito na lamang. Ako na po ay magpapaalam. Paalam. Hindi natingin si tatay. Nahihiya siguro, oh. Ay, lingon ka naman. <laughs> Gutom na po sila kasi. Ay, yung mga pusa, oh, ayan, oh, apat, oh. Pakita ko sila, oh, apat. 1, 2, 3, 4. Oh, ayan po, oh. Ayan, inabot ng 7 minutes ang aking video. Muli ako na po yung magpapaalam. Bye-bye!